Amazing view. Signal number two ang Burias Island. Pero tingnan mo yung sunset, oh. Napakaganda. Wow.
May parang diagian sa dako na dragon.
Oh, paiba-iba yung kulay, no? Paiba-iba yung kulay, oh. Nag-ano siya, nag-iiba ng kulay, oh. Tingnan mo, oh.
Wow guys, parang siyang, parang siyang dinaanan ng malaking dragon guys.
Blue blue. Ano? Paikot yan, oh.
Sobrang bilis.
Ano daw?
Wow, paikot talaga. Ala, parang nakakatakot din guys.
Huh? Yan, nasa rooftop kami ng bahay, oh.
Guys, harap pag nag-airplane guys, tapos nagtingin ka dyan guys.
Ah, ikot. Yan, di ba? Parang walang bagyo. Di ba?
Ah, <laughs> coffee, coffee.
Coffee. Ah.
Bago ang bagyo.
Shout out kay Borre Fam.
Tuloy po natin suportahan si, si Borre Fam para maging ano rin yung kanyang channel. Tumaas din ng tumaas, tumaas ng tumaas hanggat gusto niya. Alright? Yun. Ayun, tuloy-tuloy lang, bye.
Hello! Nagpicnic kami dito sa taas. Kasi wala pang bagyo. Oh.
Ano yun? Taas, tapos baba.
Ano ba?
Bagyo. Oh, may araw man.
Ah, ano pang igas lang?
Ah, mamayang madaling araw daw dadating ang bagyo. So, nagsara na kami ng shop at dito na kami sa taas.
Ready to coffee.
Nagkape-kape sila. Kay
Sa taas pero mas baba.
nag-prepare na, tinanggal na namin lahat ng gamit na nasa labas at ipinasok na namin sa loob ng bahay. Ito na lang ang natira. Preparation po para sa bagyo. Ingat kitang tanan, kay murag kalain man sa panahon nga hilom kaayo, pero signal number one or two na daw ang Burias.
Hindi na mo kalsis. Ah, sige na mo kalsis dai. Sige na ka kalsis.
Ah, <laughs> coffee, coffee.
Coffee. Ah.
Bago ang bagyo. Oh, hindi natin alam kung ano <laughs> kung ano ang resulta ng super typhoon.
<laughs>
But as of the moment, what time is it na?
Dito muna kami sa
Kuya, what time?
four.
four o'clock?
four P M
O four P M Wala pa naman, wala pa. Umulan lang ng konti kanina. Akala ko yun na yun, pero hindi pa nagtuloy. At ito po ang sitwasyon ngayon.
Kaya nat hindi po natuloy, pero natuloy yung picnic namin.
Natuloy ang picnic namin kasi it's Saturday. Every Saturday, we have a picnic here sa taas kasi masarap ang hangin.
Mm-hmm. Rooftop.
Kape-kape laang, tsaka biskwit, tsaka banig. Oh, sapat na yun.
Okay.
Bye-bye! Tingnan natin ang update later sa bagyo. Ingat po ang tanan!
Nakikita di ka?
Amazing view.
Di ano ng mga student.
Signal number two ang Burias Island. Pero tingnan mo yung sunset, oh. Napakaganda. Wow.
May parang diagian sa dako na dragon.
Oh, paiba-iba yung kulay, no? Paiba-iba yung kulay, oh. Nag-ano siya, nag-iiba ng kulay, oh. Tingnan mo, oh.
Wow guys, parang siyang, parang siyang dinaanan ng malaking dragon guys.
Mag-blue blue. Yan, oh. Oh, paikot yan, oh.
Sobrang bilis.
Ano daw?
Wow, paikot talaga. Ala, parang nakakatakot din guys.
Hmm? Yan, nasa rooftop kami ng bahay, oh.
Guys, harap pag nag-airplane guys, tapos nagtingin ka dyan guys.
Ah, ikot. Yan, di ba? Ayan, oh. Oh. Oh, tingnan mo yung paglubog ng araw, oh. Napakaganda, oh, di ba? Oh. Parang walang bagyo. Di ba? Parang walang bagyo.
Me!
Yeah.
Guys, pupula na siya guys. Kailangan na natin magtago guys. At bumili ng maraming pagkain para hindi maubusan.
Saan?
Tapos, pag nag-ulan na yan siya, hindi na titigil. Dahil kailangan dapat maraming pagkain, maraming tubig. Kung hindi, mamamatay tayo sa gutom. Uhaw!
Dawa mo suga.
Kailangan, ha?
Mo suga. Apilig flashlight.
Tapos, tapos pag nawa, nagkuryente ang tapon, pati ang, ang baryo, lagot na. Sana, dili mo lakas kayo. Ayun guys, oh, sobrang bilis na lang mga ulap magtakbo guys. Tapos,
Ganda oh. Kusog kayo. Dagat. Ibig sabihin, pag malakas tumakbo ang ulap,
uulan na.
uulan. Malakas ang hangin.
Oo guys. Tapos, malungkot ako guys dahil hindi ako makabadminton guys. Kasi mahangin daw guys.
Wan man luya ang kanang hinay mo dagat ba tarawa. Kusog kayo. Kusog ka na ba? Sa igbaw. Nasa igbaw ang hangin.
Kailangan na natin magmadali guys.
Ang ang, ang bagyo nga, nada, nada sa dagat.
Mangutang na mo nga guys kung amoy mga kwarta guys.
Yan ang ano kay may storm Search yun ang kinatatakutan.
Kailangan ko ninyo mangutang guys.
Kanaa sa doon sa dagat.
Isda, sudan, data, bugas, gas.
May storm surge. Pero sabi Bago, bago pa makasud diri.
Kailangan ko na ninyo na guys. Dili guys, tinapay or kape.
Nimo karon dili ka makatulog ila lola kay
Di ko makatugkaon ni kay Lola guys kay ano daw guys ay kailangan pag nag-uwan daw guys, baha daw guys.
baha sa balay kay
Sa balay. Tulo-tulo daw guys.
Ba sa ulan. Kasi walang guys. Walang guys.
tulo-tulo ang balay ni lola niya, diri ang sa balay. Diri lang ka sa shop matulog kami tulo-tulo.
Lo.
Lo.
Bye na.
Bye guys.
Bye. Ingat kayo guys.
Bye kayo guys.
Guys, wala ka pa rin naman ka.
The Rosales guys. Bye Rosales.
Guys, so, grabe. Nakabutan na naman si Mami guys. Wow. Napakaganda guys. Oh guys, napasa nga kagabi yung ulan guys, oh. Nakapaalam muna ako guys. Baka masunog na ako guys. So ito guys. Guys. Ibon nahihirapan ko. Nawala na siya. Baba siguro. Bye mga kapam. Mwah!